What do you do before a concert? May mga singers nagvo-vocalize, may mga singers nagja-jogging, may mga singers na nasa isang tabi at walang kinakausap. What do you do?
Ako, aside sa vocalization, given na yan, Tito Boy, ako, I mentally prepare myself.
Vocalize?
Like, kailangan
When you say mentally prepare, what do you mean?
sabihin ko na confident ako, magaling ako, maganda ako, kaya ko to.
Pinaghandaan ko ito.
Oo, pinaghandaan ko to.
That's power declaration.
Manifesting, yeah.
Manifesting. Hannah, ikaw.
Kung sa iba, Tito Boy, kailangan nila ng mahabang pahinga bago sumalang sa concert. Ako kailangan talaga everyday. Kailangan, kumbaga para siyang motor na umiikot everyday.
Alam mo, it's like that. Kasi I used to manage Dessa. Remember the singer Dessa? Ang gusto niya, kanta siya ng kanta, ng kanta, ng kanta, ng kanta.
Kasi parang motor yan.
Ah, oo, yun. Tapos, pag umpisa ng concert, ayun, ang boses.
Opo.
Yeah.
Kasi meron, di ba, nagko-conserve?
Yes, Tito Boy.
Siya hindi.
Yeah.
Kanta siya ng kanta, ng kanta. What do you do?
Ako, pahinga ako.
As in, wala kang ano.
Like sa isang araw, hindi ako mag...
No, but just before the concert,
Before the concert, vocalize po.
vocalize. And you guys pray. Di ba?
Of course, hindi
Of course,
Dasal talaga eh.
mawawala yan.
pinakauna.
Oo, dasal talaga. Okay, Hannah, may asawa na si Christopher Martin.
Ito na, oh my God.
Ah, bakit hanggang ngayon ay laman pa rin siya ng iyong isipan at puso? Yan ang usap-usapan kanina doon, ha? Oo.
Gwapo ni Christopher Love, oh.
Ah, wala kasi, Tito Boy, imbis na patagal na patagal na panahon, papogi rin siya ng papogi.
Oo. Oo. Kung may sasabihin ka sa kanya, ano yon?
Ah, Christopher, bakit di mo ko kinilala nung ano pa? <laughs>
<laughs> Parang may paninisi, no?
Bakit? Pwede naman eh, approach ka, mag-chat, ganun. Di ba? Meron naman ng messenger dati.
<laughs>
<laughs>
Biro lang po yun. <laughs> Christopher is married. Ah, hindi ka raw pwede mag-guest sa Family Feud.
Naku, gusto ko nga, Tito Boy eh.
Oh, pero ayaw. Kasi siyempre, mahirap na.
Baka di ka makasagot na. <laughs>
Oo.
Oo, actually, namamali-mali na ako minsan.
<laughs> Hindi, actually, nadidistract si Dong. Kasi nga, sa, siguro ganda mo or, ano, parang may ganun eh.
Ay, naman! Kapangalan ko lang naman, Tito Boy.
Kuya Dong ang ano.
Oo.
Kapangalan ko lang.
<laughs> Oo. Pero hindi totoo. Gusto mo?
Gusto ko po, syempre.
Okay.
Kasi talagang kay si Kuya Dingdong, humahanga talaga ako sa kabaitan niya. Aside sa napaka-talented niyang tao, napakabait niya.
Pangkalahatan, no? Right.
Yeah.
Oo. O ikaw naman.
Parang kontrabida ako dito.
Mm. <laughs> Ganun ang...
<laughs> Yes.
Meron ba talagang nangyari? Kasi magkasama kayo sa AOS, di ba? Si Isabel, hindi raw kayo nag-uusap. May isang time na binigyan mo raw lahat ng parang regalo ang... Hindi naman regalo, mga pasalubong ang lahat. Tapos, <laughs> nag-iimbento talaga.
Parang naniwala na
<laughs> Hindi, hindi.
Sige nga, Tito
sila.
Pero may nagsabi sa akin kanina, si Mitzi na
Boy, ano ba?
Sino yun?
birthday. Birthday niya. Oo, birthday ni Mitch.
Ah, anong balita?
Oo. Sabi nga niya na parang hindi mo pinansin si Isabel, parang ang sama-sama ng tingin mo. Kasi nga, mahal na mahal mo si Miguel.
Magsalita ka na ngayon.
Isabel? <laughs> Di, crush ko po talaga si Miguel at alam po ni Isabel yun.
Alam mo, nung nag-guest na ako, sunod ka ng sunod eh.
Kanino?
Kay Miguel, nakita ko yun.
Kung saan siya pumila, andun ka rin.
Oh, naalala mo?
Eh, crush ko nga, di ba? So, sinusundan.
Oo. So, <laughs>
Sorry, joke lang, joke lang. Hindi ah, hindi, hindi, hindi po. Pero alam po ni Isabel talaga na crush ko si Miguel. Tsaka friends kami, oo naman.
friends kayo ni...
Pero sabi ko sa kanya, pag wala siya, aanuhin ko si Miguel.
Ah, ganun ka.
<laughs>
<laughs>